Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Well, marami daw po nalilito ngayon dito kung ito nga po ba ay si Alden Richards o si Daddy Bay. Talagang hawig na hawig po talaga ni Alden Richards, di po ba? Sa unang tingin, talagang aakalain mo na si Daddy Bay. Pero si Alden Richards po pala, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang. Di po ba? Kampante lang po tayo. Dito po sa mga ipapaliwanag ko na naman, dito sa mga sasabihin ko, re-remind ko lang po wala pong pilitan. Hindi po namimilit si Mr. Destiny. Hindi po ko, kumbaga, magsasabi na, kumbaga, paniwalaan nyo. Di po ba? Basta sa akin lang po mga ka-AlDub, masaya na po ako kapag nagbibigay ako ng update. Masaya na po ako kapag, kumbaga, nakapagbibigay tayo ng mga nagaganap at syempre ng mga update pagdating po dyan. Kaya nga po ako kampante, matatag. Relax lang po. Di po ba? Remind ko lang po ang dami po kasi nagko-comment sa atin. Hindi ko po kayo, kumbaga, sinasabing nagpapaasa po ako. Kasi base po sa mga binibigay ko naman po, kayo pa rin naman po ang masusunod. Kayo pa rin po ang magde-decide kung maniniwala po ba kayo o hindi. Basta ako update lang. Hindi po ba? At dito po sa pinakamagandang picture na nakuha na natin. Magandang picture na kung saan family bonding, real life couple. Di po ba? Kaya si Joey De Leon o si Henyo Master, hindi ito makapag-react eh. Hindi niya po tayo kaya i-bash. Hindi niya po pwede tayong sabihin, ako yung mga kulto na yan, delulo. Di po ba? Lahat ng mga sinasabi nila, lahat ng mga pinapaliwanag nila, ramdam nyo. Di po ba? Kaya nga po, may mga bagay-bagay po. Remind ko lang po, ulitin ko lang po mga ka-AlDub. Dito po sa mga photos na nakukuha po natin, base po ito sa mga mami, sa mga tita, sa mga senyor na nakakasama po nila sa isang event po sa Bulacan. Di po ba? Na kung saan nagsumpaan nga po. At sabi nga po ni Henyo Master Joey De Leon sa amin kapag nagsumpaan, mag-asawa na. May mga pahayag siya na hindi mo talaga masasabi na para kila Menggay at kay Alden nga po yun. Totoo naman po yung iba. Pero si Henyo Master Joey De Leon, siya po yung tipo na talagang mapapaisip ka. Siya po talaga yung tipo na Masasabi mong ganito, masasabi mong ganyan. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang po. Di po ba? Maging kalmado lang po kayo. Sa dami ng mga naglalabasan ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, eh mapapaisip din naman po kayo. Ako, masaya po ako. Lalo na po yung mga nababalitaan natin, napapanood natin, napapakinggan natin. Ang dami kasi mga komento, ang dami kasing sinasabi, ang dami mga pahayag. Ako, masaya po ako mga ka-AlDub, lalo na nga po kapag may nababalitaan tayong, kumbaga, kitang-kita nyo naman po at ramdam na ramdam naman po ninyo. Di po ba? Ang problema lang po talaga mga ka-AlDub, maging updated po kayo. Di po ba? Yun lang naman po eh. Ang sa akin lang naman po, yung mga pinapahayag ko eh base po sa mga nakukuha nating impormasyon. Base po sa mga ibinibigay sa atin ng ALDUBnation. Hindi po ba? At eto pa po yung isa. Siguro po marami nakakaalala nito. Marami po kong nag-react dito na bakit daw po ginagamit ang Guadalupe Church gayong sagrado daw po ito. Bakit daw po sasabihin na dito nagsisimba sina Menggay at si Alden? Sabi ko nga po sa inyo, umatin lang po ito ng linggo ng pagkabuhay o Eastern Sunday Mass na hindi nga po sinasadya. Ito po yung April 22. Marami daw pong makakita rito, marami pong makapagsasabi. Kaya lang siyempre, hindi po yung time na may hawak ka ng cellphone. Hindi po ba? Na kapag nakakita ka, pipicturan mo. Ito po ay madaling araw. Di po ba? 5 a.m. ng madaling araw na kung saan ginulantang daw po ng pagdalo nila Alden Richards at ni Maine Faulkerson. Dito marami ng ano rito sa akin, marami ng kumbaga sinasabi, marami ng komento, marami ng ganito ganyan. Sabi ko nga po sa inyo, ako kampante lang, ako matatag, di po ba? Lalo na po yung mga sinasabi ng iba, pahayag ng iba, di po ba? Basta ako masaya lang po ako. Sabi ko nga po sa inyo, sa mga nagsasabi ng, naku, fake news ka, Mr. Destiny, lahat ng sinasabi mo hindi totoo, lahat ng mga pinapaliwanag mo, normal lang yan. Di po ba? Ako, kampante lang ako mga ka-AlDub. Hanggat naandito po si Mr. Destiny, hanggat naandito po, eh patuloy po ako magbibigay ng ganap. Patuloy po ako na magbibigay ng mga update, lalong-lalo na po pagdating sa social media. Sa mga nagsasabi na, nako hindi, move on ka na Mr. Destiny, wala ka namang ganito, wala ka namang ganyan. Okay lang.
Di po ba? Okay lang naman po. Kaya nga po sabi ko sa'yo, relax lang ako eh. Kampante lang ako. Lalo na po yung mga dumadaan sa channel natin, yung mga bumibisita na kumbaga galit na galit dahil nagpapakita ako ng mga throwback. Okay lang po yan kasi karamihan naman po talaga na makikita nyo sa channel ni Mr. Destiny, mga panahong napakasaya ng AlDub. Mga panahong hindi ko ine-expect at wala po talaga mag-e-expect na paghihiwalayin. Kaya nga po pag nakaka-encounter tayo ng mga dating malalapit kay Alden, ang nangyari, di po ba? Nalulungkot. Ganyan talaga pag management eh. Ganyan talaga kapag pinasukan ng kumbaga hatian. Kaya nga po si Alden, alam po niya ang buong kwento. Alam din po ng AldubNation. Kaya nga po ako masaya. Kaya nga po ako matatag. Kaya nga po ako kampante. Bagamat maraming nagre-react, marami nagko-komento na hindi ganito ganyan, Mr. Destiny. Okay lang po. Basta ako masaya. Di po ba? Real talk mga ka-AlDub, basta ako masaya. Basta ang importante lang po, tuloy lang ang laban. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AldubNation na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mamis, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.